In the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas siyete uno ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, dalawang bagyo namataan sa labas at loob ng Philippine Area of Responsibility.
Amerika umaasa na huhupa na ang tensyon sa West Philippine Sea matapos ang banggaan ng dalawang barko ng China.
Ang Commission on Audit iimbestigahan na rin ang umano'y katiwalian sa mga flood control projects sa Bulacan.
Mandatory drug test sa Senado ipinanawagan ng isang senador.
Ang Kamara sisimula na ang budget briefing para sa twenty twenty-six National Expenditure Program.
At preparasyon ng COMELEC sa B A R M elections malapit nang makumpleto.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Araw ng Lunes, mga kabrigada, August eighteen, twenty twenty-five. At kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Hajji Kaamiño.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy na binabantayan ng PAGASA ang dalawang bagyong namataan sa labas at loob ng Philippine Area of Responsibility. Una rito ang bagyong Huaning na huling nakita sa layong fifty-two kilometers east-northeast ng Itbayat, Batanes. Taglay ho nito ang lakas ng hangin na aabot sa forty-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong umaabot naman ng fifty-five kilometers per hour. Kumikilos ang bagyo pa north-northwestward sa bilis na ten kilometers kada oras. Sa ngayon mga kabrigada, sinabi ng PAGASA na wala pa itong direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa. Kaya wala pang nakataas na tropical cyclone wind signals. Samantala, meron ding bagyo na namataan sa labas ng P A R. Ayon ho sa PAGASA, malabo pa ang tsansa nito na pumasok sa bansa. Pero ang trough ng bagyo ay magdadala ng kalat-kalat na pag-ulan sa Ilocos Region, Zambales at Bataan. Samantala, maaliwalas na panahon naman ang mararanasan sa nalalabing bahagi ng bansa. Ngunit mataas pa rin ang tsansa ng mga panandaliang pag-ulan, dulot naman ng localized thunderstorms.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, umaasa si U S Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson na nahuhupa ang tensyon at agresibong mga aksyon na, na nagaganap sa West Philippine Sea. Kasunod ito ng naging banggaan ng dalawang barko ng China sa Scarborough Shoal noong nakaraang linggo na isinisisi sa Pilipinas. Ayon sa U S Envoy, ang tinawag niyang watershed event sana umano ang magbibigay daan upang matigil na ang mga aktibidad na nagaganap sa pagitan ng dalawang bansa. Kinumpirma rin niya na nag-deploy ang Amerika ng pandigma ng U S Navy na U S S Higgins at U S S Cincinnati malapit sa pinangyarihan ng insidente bilang bahagi ng kanilang Freedom of Navigation Operations sa rehiyon.
Samantala mga kabrigada, pinuri naman ng U S Envoy ang profesionalismo ng Philippine Coast Guard matapos itong mag-alok pa ng tulong sa napinsalang barko ng China kasunod ng banggaan, habang kinundina naman ang patuloy na pagsasagawa ng panig ng China ng illegal, coercive, aggressive at offensive activities.
Brigada Balita.
Mga kabrigada, pinaiimbestigahan na rin ng Commission on Audit ang flood control project sa Bulacan matapos na lumabas sa mga ulat ng umano'y katiwalian at irregularidad sa mga ito. Batay sa utos sa ilalim ng memorandum na inilabas ni C O A Chairperson Gamaliel Cordoba, pinagsusumite niya ang mga supervising auditor ng Department of Public Works and Highways sa C O A Regional Office three ng lahat ng mga kaukulang dokumento para sa isasagawang audit. Ayon kay Cordova, sa mula sa Sumbong sa Pangulo website, mula July one, twenty twenty-two hanggang May thirty, twenty twenty-five, nakapagpatupad ang D P W H ng flood control project sa buong bansa na may kabuuang halaga na five hundred forty-eight billion pesos. Sa naturang halaga, ninety-eight billion pesos o eighteen percent ng kabuuang pondo ay para sa Region three. Bulacan umano ang nangungunang lalawigan sa rehiyon na may forty-four billion pesos o forty-five percent ng pondo para sa mga proyekto kontra baha. Dahil dito ay giniit niya na ang fraud audit ay hindi dapat ipagpaliban. Samantala, pinagpapaliwanag na rin ni Pangulong Bongbong Marcos ang Timothy Construction Corporation dahil sa isang proyekto sa Calumpit, Bulacan kung saan nadiskubring hindi pa pala tapos ang river protection structure. Sa kabila ng ulat na ito ay natapos na noong Pebrero ng taong twenty twenty-three.
Brigada Balita.
Mga kabrigada, Senate Minority Leader nagpadala ng liham kay Senate President Escudero hinggil sa mungkahi nitong mandatory drug test sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hiniling ni Senate Minority Leader Tito Sotto sa kanyang ipinadalang sulat kay Senate President Chiz Escudero na ibalik ang pagsasagawa ng mandatory random drug testing sa Senado. Ito'y bilang tugon sa di umano'y pot incident na naganap nga sa loob ng institusyon kung saan ang sinasabi rito ay isa umano sa empleyado ni Senador Robin Padilla. Ayon kay Sotto, sa pamamagitan ng pagbabalik nito ay mapapanatili ang moral at maging integridad ng institusyon. Kinumpirma naman ni Escudero na natanggap na niya ang sulat at sasagutin niya ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng antecedent facts at maging latest action na kanilang ginawa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, budget briefings naman para sa twenty twenty-six National Expenditure Program abi magsisimula na po ngayong araw.
Samantala, siniguro naman ng liderato ng Kamara na wala umano silang itatago sa publiko. Narito po ang aking report. Makakaasa umano ang publiko na walang itatago sa pag-arangkada ng budget deliberations para sa twenty twenty-six National Expenditure Program ngayong araw. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, kung ang pinag-uusapan ay pera ng taong bayan, dapat sila rin ang nakakaalam at makikinabang. Pinagtibay nito ang pagkakaroon ng transparent at inclusive na pagtalakay sa budget at tatalima sa mga reformang inilunsad sa kabuuang proseso. Ang twenty twenty-six N E P ay sumasalamin anya sa spending priorities ng Administrasyong Marcos sa ilalim ng Bagong Pilipinas. Iginiit din ni Romualdez na dapat may katumbas na serbisyong nararamdaman ang bawat pisong ginagastos ng gobyerno. Unang sasalang sa plenaryo ngayong araw ang Development Budget Coordination Committee o D B C C upang magsagawa ng briefing sa House Committee on Appropriations ukol sa sitwasyon ng ekonomiya ng bansa at ang macroeconomic assumptions na ginamit sa pagbuo ng twenty twenty-six N E P. Kabilang sa mga magpipresenta sina Budget Secretary Amenah Pangandaman, DepDev Secretary Arsenio Balisacan, Finance Secretary Ralph Recto at Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Eli Remolona Junior
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang COMELEC, ninety-five percent ng handa para sa B A R M elections. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kaunti na lang ay magiging all set na ang Commission on Elections o COMELEC para sa B A R M Parliamentary Elections. Ito ay kasunod ng pagpostpone ng halalan noong Mayo at inaasahan na itong mangyari sa Oktubre. Sa isang panayam, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na ninety to ninety-five percent na silang handa para sa naturang botohan. Dagdag pa nito, gusto nilang igarantiya na tuloy na tuloy na ang Bangsamoro election sa October thirteen. May ilan umano kasing nagdududa na ipagpapaliban din ito gaya ng barangay at sangguniang kabataan elections. Samantala, ibinahagi rin ni Garcia na tinatayang two point three million na mga botante ang inaasahang boboto para sa naturang halalan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Sa iba pang balita mga kabrigada, dagdag pasahe sa jeep, idadaan sa masusing pagsusuri ayon sa Malacanang. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pag-aaralan daw ng Malacanang ang petisyon ng ilang transport group para sa pisong dagdag pasahe sa jeepney. Pagtitiyak ni Palace Press Officer Claire Castro, hindi lamang Department of Transportation ang magdedesisyon hinggil dito, kundi pati ang buong economic team ng pamahalaan upang matiyak kung kakayanin ng publiko ang posibleng dagdag singil. Kasama sa proseso ang serye ng konsultasyon at public hearings na lalahukan ng mga operator, driver at commuter upang mabalanse ang interes ng lahat ng panig bago maglabas ng pinal na desisyon. Ipinauubaya naman ng palasyo sa D O T R ang paglalatag ng mga alternatibong tulong sa mga tsoper at operator.
Direktiba po ng Pangulo, uh, ito po ay aaralin dahil marami pong maaapektuhan dito. Hindi lamang po ang D O T R ang siyang mag-de-decide dito, kundi po ang buong economic team para po malaman natin kung kakayanin din po ng ating taong bayan ang dagdag pamasahe. Muli, magkakaroon naman po ito ng consultation at mga public hearings para po uh, mas maging balanse uh, for both, no, uh, or among the parties, uh, kasama na po yung P U V uh, operators, drivers, pati po yung mga commuters.
Nabatid na humihirit ng pisong dagdag sa pasahe sa jeep ang ilang transport group dahil daw sa sunod-sunod na oil price hike. Samantala, nakatakda namang ganapin ang hearing ngayong umaga sa L T F R B hinggil sa petisyon na ito ng mga transport group. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita.
Mga kabrigada, si Attorney Topacio naman ikinalungkot ang revocable resignation ni N B I Director Jaime Santiago. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinalungkot ni Attorney Ferdinand Topacio, abogado ni Cassandra Li Ong at dating kongresista na si Arnolfo Teves Junior ang biglaang pagbibitiw ni Jaime Santiago bilang director ng National Bureau of Investigation. Ayon kay Topacio, si Santiago na dating hukom sa Regional Trial Court ay kilala sa kanyang malinis na reputasyon at mataas na pamantayan sa paglilingkod sa publiko. Aniya, bilang N B I Director, ipinakita ni Santiago ang malasakit, makataong pagtrato at paggalang sa karapatang pantao kabilang na sa kanyang mga kliyente. Tinawag pa ni Topacio si Santiago na isa sa ilang natitirang bituin sa administrasyon at inihalintulad naman ang pagbibitiw nito sa isang lumulubog na barko na ani sumasalamin sa kasalukuyang pamamahala. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Topacio kay Santiago para sa kanyang serbisyo at hiniling ang mabuting kalusugan at mahabang buhay para sa dating N B I Director. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita.
Mga kabrigada, most wanted sa Sulu na sangkot sa pagpatay sa isang pulis at tatlong iba pa napatay sa engkwentro. Apat na sundalo naman sugatan sa operasyon. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Report.
Patay sa isinagawang operasyon ng pinagsanib na puwersa ng militar at pulisya ang itinuturing na number two most wanted person sa Sulu na si Alganer Dahim alias Wangbu. Batay sa ulat ng eleventh Infantry Division ng Philippine Army, naganap ang engkwentro nitong Sabado sa Barangay Kapok Punggol, Maimbung, Sulu. Ito'y matapos magsumbong ang mga residente hinggil sa pangaharas ng armadong grupo sa kanilang lugar. Kabilang sa mga nagsagawa ng operasyon ng mga tropa ng forty-first Infantry Battalion, Maimbung Municipal Police Station, Regional Mobile Force Battalion at ang Philippine Drug Enforcement Agency. Na-recover ng mga otoridad sa lugar ang mga bala, magasin at war material. Si Dahim ay sangkot sa iba't ibang krimen kabilang ang pagpatay kay Colonel Hulasirim Kasim, dating Provincial Director ng Sulu Police Provincial Office noong two thousand nine at sa pagpaslang sa tatlong miyembro ng isang pamilya sa Barangay Laba, Maimbung. Kabilang din siya sa mga itinuturong sangkot sa malakihang operasyon ng iligal na droga sa Parang, Indanan at Maimbung. Samantala, apat na sundalo naman ang nasugatan matapos tamaan ng shrapnel mula sa Granada, ngunit agad isinailalim sa gamutan. Patuloy na nagpapatupad ng focused military at law enforcement operations ang Armed Forces of the Philippines, katuwang ang P N P at iba pang ahensya upang masiguro ang pangmatagalang kapayapaan at kaayusan sa lalawigan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, opisyal na pong tinanggal ng mga e-wallet kagaya ng Maya at ng GCash ang access sa online gambling. Ito ay alinsunod sa utos ng Bangko Sentral ng Pilipinas kung saan hanggang kahapon August seventeen na lamang ang ibinigay sa kanilang palugit para sumunod sa direktiba. Batay sa abiso ng dalawang e-wallet platform, lahat ng pera na naipon at hindi nakuha ng user mula sa online sugal ay hindi na mababawi hanggat hindi sila nakikipag-ugnayan sa mismong gaming platform o website ng sugal. Giit nilang ginawa nilang hakbang ay patunay ng kanilang buong suporta sa B S P at suporta sa pagsusulong ng responsableng paggamit ng digital financial services. Samantala, kinalugod naman ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C ang hakbang ng mga e-wallet at payment apps dahil malaking tulong umano ito upang mahirapan ng publiko na mapasok ang online sugal.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, taos-pusong nagpasalamat si Senador Bong Go sa publiko at sa kanyang mga taga-suporta matapos siyang parangalan ng Distinguished Public Service and Legislative Excellence Award sa ginanap na Legacy Icon Awards twenty twenty-five.
Ayon kay Go, patunay lamang ito ng kanyang dedikasyon at serbisyo sa bayan. Gayunman, binigyang diin ng senador na ang kanyang malasakit at serbisyo para sa mga Pilipino ay hindi nakabatay sa mga parangal. Dagdag pa niya, ang parangal ay magsisilbi lamang umanong inspirasyon upang lalo pa niyang palakasin ang kanyang adbokasiya sa kalusugan, serbisyong panlipunan at iba pang mga programang makakatulong sa kapwa, lalo na sa mga mahihirap at nasa laylayan ng lipunan.
Brigada Balita.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, ang kabataan ang pag-asa ng bayan at ang pag-asa dapat inaalagaan. Kahit abala sa school at social life, huwag kakalimutang alagaan ang kalusugan. Ngayong linggo ng kabataan, paalala po na mahalaga ang tamang tulog, masustansyang pagkain, paggalaw o exercise araw-araw at ang pag-aalaga sa sarili. Kasama po sa daily routine ang sapat na pahinga at food supplement tulad ng Standout E S four Multivitamin Capsule. Ang Standout E S four, mga kabrigada, ay may vitamins, minerals at taurine. Standout E S four, support your teens to stand out. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod, Brigada Hajji Kaamiño.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the